Kung tatanungin niyo po ako kung sino o kanino kami naging bagman, sasagutin ko na po ngayon. Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang sabi po ng boss ko dito ay thirty percent ang commitment dito. Ang mga projects po na to ay